Ayan po.
Sisigaw.
Lilipad na tayo mga kadyano.
Hindi, ipit yung darulo.
Home point updated.
Ang ganda ng langit mga kadyano. Oh. Asul na asul.
Halimaw sa nagbaba halimaw. Harvester.
Hmm. Doon tayo sa harvester. Ayan.
Ayan po, may naarang na po rito nag-ano. Pinabisita ng Tito Cesar.
Ito dapat pinaparbest na, tutubuan yung palay eh. Ito.
Ganda ng langit oh.
Dapat pinaparbest na to. Tignan mo, nagtutubuan yung palay.
Kaya nga.
Lugi.
Ang ganda oh.
Sa kay Mang Mayari, lugi abo.
No, doon mo pinapunta.
Hmm.
May kubo na itik. Ganda ng view.
Hindi ito iba itsura. Sa camera maganda.
Marami nagsasabi na mga presko yung lugar nyo.
Ang presko eh.
Ito na agad oh. Ano ginagawa nila rito?
Saan? Mga tao. Nagigilid yan. Ay, mga tao.
Hmm.
Mamaya pa ako tinakalabaw niya. Harvester ba yun?
Hmm. Harvester.
Ano?
Yan.
Oo. Ilan? Dalawa?
Ni-screen record ko na lang para kita naman eh.
Ah, gano'n.
Para sa cellphone na save.
Walang tao.
Ganda oh.
Wala yung mga tao.
Ganda.
Oh, magandang view. Ganda ng palay. Nakatayo, ano?
Ah.
Ganda.
Lingon tayo dito sa Arayat. Sa Arayat.
Oh.
Malakas yung hangin.
Malakas daw.
Ay, Arayat.
Buti nakikita dyan, ano?
Magaling ako eh. Ah, check lang.
Okay na yan, pagkita.
Hindi tinola to.
Hindi kita may pagtatanggol. Ano bang yan?
Tinolang manok. Tatakot nga eh.
Tal, ganito. Pwede na karami ito. Atan. Wala magsawa.
Magagawa nila.
Kakainin yan.
Ayaw mo talbos?
Talbos ng kamote. Ulam ko eh.
Hindi, talbos dyan.
Saan?
Meron ba ba?
Talbos ng ganito?
Hindi doon.
Oo.
Dami siguro doon.
Gusto mo kumuha? Kumuha ka.
Hindi, sa rabbit. Tayong buhay.
Hindi, ako na lang kakain.
Ganda oh. Awi na.
Parang bingot, parang bingot yung rabbit.
Okay mo na.
Buyak dito.
Gano'n.
Ganda ng ulap oh.
Oo, ganda no. Lagay mo, ano yan, sa bukid ng ano,
Hmm.
Pulong Gomez, sa Lapungan Candaba.
Nagba-vibrate, malakas yung hangin.
Bunny.
Malakas hangin daw.
My little bunny, come here.
Sa bukid po ng Pulong Gomez sa Lapungan Candaba.
Photographer ano?
Papunta tayo ron, sabi ng mga viewer. Magandang view. Makakapagkape.
Yata yung... Na, sinira na na rabbit yung ano, harang.
Makakapag-absent yata ang kape. Ha?
Sinira na rabbit.
Ang buwisit na rabbit niya.
Yung screen na plastic ng pugo, pinungangat na.
Magre-repair pa ako.
Sports mode, ayan.
Hindi rin rabbit ito, malungkot na tayo.
Mabilis oh. Oh, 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 bubunggo. Ah, dito, dito. Landing, landing.
Landing.
Dito. Yeah! One, two, three. Ah, okay, okay. Oh.
Home point updated.
Doon ka pumunta. Doon, doon, doon. Huwag dyan sa mga sagingan. Mabubunggo ka.
Ayun mga kadyano. Ayan.
Oh, dito, dito mo, dito ka dumaan.
Saan?
Dito, dito.
Titingnan natin si Eric ba basketball. Puro three points yata ang ano eh. Shoot niya. Ay, ay, sus. Muntik na naman dyan, oh.
Ay, nako.
Dinadrive ba yan?
Hmm.
Ha? Muntik na. Sisira mo yung drone namin ni Crystal, ah.
Eric.
Ayun, oh. Nandun na. Walang tinapay, ah. Oh. Ah, ayun na sa avocado. Papunta ka ganyan, lumis. Dinadrive mo?
Hmm.
Ayun na si Eric. Titingala siguro yan. Ayun, oh. Three points! Oh!
Hmm.
Wala kayong waterproof.
Namasterin niya yun, ah. Oh. Dati puro kapos ngayon. Tumatama na sa ring. Nakaka three points pa, no? Maganda rin may pisnit yung ano na ring para...
Hmm. Oh, palipad.
Ha?
Try mo.
Ay, huwag. Mabunggo.
Hindi.
Okay.
Parang nagka-tricycle niyan.
Hmm. Hindi naman di ko salina yan. Mabunggo eh. Wala rin sagingan ko. Wala bang buhig dyan sa saging?
Ilan wala.
Ay, sa luyot ko. Oh.
Ayun.
Saan na yan? Ah, sa sagingan.
Nasaging.
Hmm. Walang buhig.
Ayun. Ay, dito Cesar.
Ah. Ayun. Ah, igurot ano.
Hindi. Sabay yan.
Sa baba yan.
Hmm.
Kaba na. Kunin mo yung puso, lutuin mo. Hindi yung puro ma manok.
Ito ko.
Ah.
Nabunggo.
Padaanin natin dyan syempre.
Buhay pa dyan, oh.
Alin?
Umugong pa eh. Yung drone.
Punta na rito eh.
Ah. Oh, sabihin ko, ako, ako, ako. Dito, dito, dito maglanding. Oh, <laughs> dito. Oh, eh. Baba. Baba.
Landing.
Ah, mabait na mabait kang drone.
Hmm, sa'yo.
Oh, nakita na ako. Ay, ang
Take off. Home point updated.
Layas yung drone mo ka dyan, oh.
Hmm?
Layas. Layas na ng layas eh.
Hindi ako magpa-plancha ng buo ng tao ko.
Ang gano'n?
Sisira po ko sa plancha.
Ay.
Kainit-init na.
Bunggo.
Buhay pa, buhay pa, buhay pa.
Buhay pa.
Hmm.
Tumayo. Lumipad ulit.
Hmm.
Hindi dapat ako nagpaparaw eh. Meron buko sa...
Padaanin ko dito sa sir dito sa grills.
Diyan sa ano mo yan ah, terrace.
Hmm. O, di ba? Galing ko.
Diba?
Tik na yun ah.
Ayun na, ang baba ng lipad ah.
Hmm.
Sa basketball ah. Oh.
Si Alexis to ah. Maliligo.
Nabunggo yun si Eric ah. Hindi kaya.
Hindi.
Saan mo pararaanin? Sa harap ng bahay.
Ayun na.
O, bukid ko yan ah. Ayun na. Oh.
Ay, kay.
Sino yun?
Si Douglas.
Ang Douglas na rin kalaban niya, no?
<laughs>
Oh. Douglas yan.
Si Pulgoso yan eh.
Pulgoso, nakatingala, oh. Hindi naman matalon nito, Douglas eh. Hindi naman matalon.
Ay! Naabot.
Naabot na yung Douglas.
Hmm.
O sa parang baba.
Kaya nga mababa.
Hindi na ma mababa tumalo si Douglas eh. Si Quattro siguro mataas. Kaya lang takot pala si Quattro.
<laughs> Walang yan.
Sino yan?
<laughs> Dito yung dalawa.
Sino Quattro?
Hmm. Hindi.
Takot eh. Ayun si Douglas oh. Yung Douglas ang aktibo eh. Anong nakatingala? Ba, ayun oh.
Wala ka dyan, Douglas.
Tinapat mo yata sa kanila eh.
Hmm.
Ah,
Daan tayo dito. May daanan ba rito?
puro saging na.
Daan-daan lang.
Puro sagingan dyan.
Hindi naman sagingan to eh.
Hmm. Ayun na, ayun na. Mababa na.
Landing.
Baba na. Layas ka masyado eh.